Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa bagong nagpa-member mga idol kay Torin and Pure Prince at kay John Vin Papaya. Simulan na natin ang ating kwento. Agad naman na pumihit ng takbo itong si Kimba nang makita ang mga kaganapan na iyon. Sa tingin kasi ng batang sniper, masyadong napakarami ang mga nagtulong-tulong para pabagsakin ang paslit na si Bono. Ang mga humahabol nga sa kanya, pumihit ang mga ito at doon na kay Bono papunta ang lahat. Habang tumatakbo itong si Kimba, inaasinta na niya ang mga nasisipat na mga nilalang doon sa paligid nitong si Bono. Agad na napatay niya ang dalawa sa mga ito. Lahat ng mga patama nitong si Kimba ay sa ulo. Kaya agaran na binawian ng buhay ang mga ito. Samantalang itong si Bono, kahit na napapaligiran pa ito ng maraming mga nilalang, walang takot ang bata at agad na pinabagsak ang isang nasa kanyang harapan. Nang matumba ito doon sa may batuhan, makailang bisis pang pinagsasapak ito ni Bono hanggang sa tuluyang mamatay na rin ito. Ilang sandali nang maramdaman niyang may umatake sa kanyang likuran, agad na pumihit itong si Bono at pagkatapos nagpakawala ng mga pagsapak na naging dahilan para tumilapon ang nilalang at tumama pa ang katawan nito doon sa malaking puno ng kahoy.
Dahil nasaktan na ang batang si Bono, galit na galit na ito ngayon. Namumula na ang isang mata ng bata at nanggigigil na talaga itong mapabagsak ang lahat ng mga nakapalibot sa kanya na mga nilalang. Agad na nahawakan ng bata ang liig ng isa at walang habas na pinag-untog ang ulo nito doon sa batuhan hanggang sa bumagsak na ito at tuluyang namatay. Sunod-sunod na ang mga ginagawang pag-atake nito doon sa mga nilalang. Pagdating doon nitong si Kimba, agad na hinaribas na nilang dalawa ang lahat ng mga kampon ng kadiliman. Napakaingay ang buong paligid dahil na rin sa mga angil ng mga nilalang. Pagkatapos, nagpalingon-lingon itong si Kimba sa buong kapaligiran doon sa batuhan. Wala naman siyang nakikitang iba pang nilalang ang papalapit sa kanila. Kaya naisip nitong si Kimba, maaaring ang mga nilalang na ito na umaatake sa kanila ang tanging nasa labas sa mga pagkakataon na iyon. Makalipas pa ang ilang mga minuto, tuluyan nang napatay na nila ang lahat ng mga ito. Agad na lumapit itong si Kimba kay Bono dahil nakita nitong si Kimba na may mga dugo ang katawan ng bata. Nakita niyang may sugat din ang bata, kaya maaaring galing sa katawan ni Bono ang mga dugong ito. Bono, may mga sugat ka na natamo sa iyong katawan. Sagot naman ng batang paslit. Huwag mo akong alalahanin, Kuya Kimba. Maliliit lamang ang mga sugat na aking natamo. Kailangan pa natin na mag-ingat. Baka may mga kalaban pa ang darating. Napapangiti na lamang itong si Kimba. Nakita niya kasing napakaseryoso ang mukha ng batang paslit. Ngunit ang ikinamangha nitong si Kimba, nakita niyang unti-unting naghihilom ang mga sugat na natamo nitong si Bono. Kaya napadilat ang mga mata ng batang si Kimba. Saan niya nakukuha ang kakayahan na iyon? Ang katanungan ng kanyang isipan. Walang ganong kakayahan sina Lola Candida, Luis at itong si BOTYOK. Tanging itong si Bono ang nagkakaroon ng kakaibang antas na kakayahan. Naisip na lamang nitong si Kimba, maaaring may nakapaloob sa katawan ng bata na mutya ng limatok. Ngunit kung mutya man ng limatok, dapat mabasa ito ng tubig para iepekto ang ganong klaseng mutya. Agad na napatigil sa pag-iisip itong si Kimba nang makarinig na naman ng kakaibang ingay galing sa mga nilalang.
Ngunit sa mga pagkakataon na ito, hindi na iyon halakhak. Parang nagtatangis na ang mga ito. Marahil nakita ng mga nilalang galing sa malayo ang mga nagkalat na mga bangkay ng kanilang kasamahan. Kaya mabilis na nagtungo ang dalawa doon sa malaking puno ng kahoy at mabilis na nagtatago doon sa mga nagsilakihang ugat ng puno. Samantalang doon naman sa loob ng pangpang, nakarinig na ang grupo nila ni BOTYOK ng mga panaghoy na parang mga taong sobrang nahihirapan. Agad na sinundan nila ang kanilang naririnig, ngunit sobrang nag-iingat pa rin ang mga ito sa kanilang mga kilos at galaw. Makalipas ang ilang mga sandali, may nakita silang butas na papunta sa kanilang naririnig na mga panaghoy. Hindi kalakihan ang butas na iyon na kailangan pa nilang yumuko para magkasya ang kanilang mga katawan. At ilang sandali pa, bago pa sila makalabas doon sa kabilang bahagi ng butas na iyon, nakita na nila ang mga taong nasa loob. Nakakaawa ang kalagayan ng mga ito. Mayroong nakahiga doon sa mga misa na nakahubad, habang may mga nakatusok na mga matutulis na bagay sa kanilang mga paa at braso. May mga ibinitin pa na patiwarik na wala na ang kanilang mga ilong, tainga, at ang iba wala na din ang kanilang mga kamay. Mayroong mga nangangamoy na at namamatay na mga sundalo. May ilan pa nga ang naaagnas na ang mga katawan. Iyon ang naamoy nilang sobrang nakakasulasok. Napatakip pa nga ang mga ito sa kanilang mga ilong. At pagkatapos may kinuha agad na bulaklak itong si BOTYOK. Kinusot-kusot ito ng bata. Pagkatapos na makapag-usal ng mga orasyon, itinapon na niya ito doon sa paligid. Agad na pumain lang ang kakaibang bango doon sa kapaligiran. Matapos iyon, agad na tuluyan na silang lumabas doon sa kabilang silid. Nakapagtataka din na wala silang nakitang anumang mga nilalang ang nandoon. Napapaluha pa nga agad itong si Upong nang tumambad sa kanya ang tanawin na iyon. Mga kaibigan at kasamahan niya kasi ang mga ito. Agad na kumilos na ang tatlo. Agad na kinalaga nila ang pagkakatali at pagkakatusok ng mga ito. At pagkatapos binitbit na nila ang mga katawan ng mga ito. Walang malay ang karamihan at ang dalawa sa mga ito kung ano-ano na ang mga pinagsasabi.
Hindi nila maintindihan ang mga pinagsasabi nito sa mahinang boses para na itong nawala sa katinuan. Anim na lamang ang kanilang nailigtas na buhay dahil ang iba sa mga ito patay na at nagsimulang nabubulok na ang kanilang mga katawan. Tigdadalawa ang dala ng mga ito. Itong si Upong, nahirapan itong maitawid ang dalang dalawang katawan doon sa makitid na daan kaya natagalan ang mga ito. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, may narinig na silang parang mga tili at halakhak doon sa loob ng pangpang. Agad na wika nitong si BOTYOK. Mukhang sinadya ng mga ito na papasukin tayo dito, buddy. Kanina pa, alam na ng mga ito ang ating presensya dito sa loob. Humanda na kayo. Mukhang may inilaan na sorpresa ang mga nilalang na ito sa atin. Agad na tumuloy ang mga ito. Ngunit nagtataka sina BOTYOK dahil ang kanilang dinadaanan kanina may mga nakahambalang ng mga malalaking tipak ng bato. Kaya agad na naisip nitong si BOTYOK na pinaghandaan na sila ng mga nilalang. Ilang sandali lamang, agad na tinabig ni BOTYOK itong si Upong dahil humahagibis na sa gitna ng kadiliman ang mga palaso papunta sa kanila. Nakasunod din ang mga malalaking tipak ng bato na ibinabato sa kanila ng mga nilalang. Mabilis na hinahagilap nila ang pinagmulan ng mga pagbato at pagpana. Itong si Nonoy, mabilis nang nagpatalon-talon agad ang batang aswang papunta doon sa mga batuhan. Samantalang agad na wika nitong si BOTYOK kay Upong. Kuya Upong, dumito ka muna. Bantayan mo ang mga kasamahan mong sundalo. Kailangan na tapusin muna namin ang lahat ng mga nilalang na nasa paligid para makalabas agad tayo sa loob ng pangpang na ito. Ako na ang bahala sa mga ito, Tinyente Musang. Ang sagot naman nitong si Upong. Pagkatapos, agad na kinuha nitong si BOTYOK ang kanyang dalang tirador at agad na sumunod ito sa kanyang matalik na kaibigan na si Sargento Lobo. Agad na tumakbo ng napakabilis ang dalawang mga bata. Unang nakarating sa kinaroroonan ng mga nilalang ay itong si Nonoy. Agad na hinagip ng batang aswang ang isang may hawak na pana na nilalang. Agad na binitbit ito ni Nonoy papunta sa itaas na bahagi ng batuhan at doon kinatay ito ng bata. Maririnig mo na din ang kakaibang pag-angil na pinakawalan nitong si Nonoy. Nang bitiwan na ni Nonoy ang hawak na nilalang, warat-warat ang katawan nito nang bumagsak doon sa batuhan. Maagap naman na pinagpapana itong si Nonoy ng mga kanibal.
Ngunit nakaasinta na din sa mga ito ang dalang tirador nitong si BOTYOK. Nang magpakawala na itong si BOTYOK ng mga pagbira, tumimbuwang agad ang dalawa doon sa mga kanibal na may mga tama ang kanilang mga ulo. Dinaluhong na din nitong si Nunoy ang mga nilalang at pinagkakalmot niya ang mga ito sa iba't ibang parte ng katawan. Sa mga pagkakataon na iyon, ginamit na din nitong si Nunoy ang kanyang mga karunungan sa mga dimensyon na mas lalong walang kalaban-laban na ngayon ang mga kanibal dahil sa bilis nitong si Nunoy na nagpalipat-lipat ng pwesto, kasabay din ng mga pag-atake ng mga pagkalmot. Hindi na iyon maiiwasan ng mga kalabang nilalang. Lumapit na din doon ang batang si BOTYOK. Gamit naman ngayon ang kanyang mga matatalas na garab, walang pag-alinlangan na ginilitan niya ang liig ng mga kanibal. Sunod-sunod nang bumagsak ang mga nilalang doon at agaran na namamatay. Hanggang sa lumipas pa ang ilang mga minuto, natahimik na ang kanilang kinaroroonan. Nagkalat na ang mga bangkay doon sa batuhan. Nang matiyak nila ni BOTYOK na wala ng mga nilalang ang nandoon, mabilis nang bumalik na ang mga ito doon sa kinaroroonan nitong si Upong. Pagdating doon, agad na wika nitong si BOTYOK. Tara na, buddy, Kuya Upong, kailangan natin na makahanap ng ibang malalabasan. Baka masukol pa tayo sa lugar na ito. Kinakailangan na maagapan ng paggamot ang mga ito. Tama ka, Tiniente Musang. Susubukan kong hagilapin ang daanan na palabas noong tumakas ako galing sa mga nilalang na ito. Ang sagot naman nitong si Upong. Kaya mabilis na muling kumilos ang mga ito. Bitbit ang mga katawan ng mga sundalo. Agad na muling umuusad ang tatlo. Samantalang doon sa labas ng pangpang, mariin nang nakatago si Kimba at BONO doon sa mga ugat ng puno ng kahoy. Dahil nagsidatingan na doon ang iba pang mga nilalang at nagtatangis ang mga ito. Ngunit kakaibang nilalang na naman ang kanilang nakikita at hindi katulad ng kanilang mga anyo doon sa mga kanibal. Mas malalaki ang mga ito at mahahaba ang kanilang mga biyas sa kamay kumpara sa kanilang mga paa. Kakaiba din ang kanilang ulo dahil bukod sa bilugan ito, walang mga buhok ang mga nilalang na ito at napakalaki ng kanilang mga bunganga. Wika nitong si Kimba. Ano na namang klaseng mga nilalang ang mga ito? Hindi pa rin sila lumalabas, BONO. Mas nakakabuting linisin na muna natin ang mga nilalang na ito para agad na tayong makakalayo kung makakalabas na sina BOTYOK.
Tumango lamang itong si BONO. Wala naman siyang pinipiling kalaban at wala siyang kinatatakutan. Hindi naman ganun kadami ang mga nilalang na iyon. Ngunit nakapagbigay lamang sa kanila ng kakaibang pakiramdam ang presensya ng mga ito. Sa tingin kasi nitong si Kimba, mukhang mas malalakas ang mga nilalang na ito kumpara doon sa kanilang nakalaban kanina. May dalang parang palakol ang mga ito na pinatalas na malagit na bato. Walong mga nilalang ang mga nandoon. Sa tingin naman nitong si Kimba, kung mas malalakas man ang mga ito, kahit papano, kaya nilang pabagsakin ang lahat ng mga ito. Kasama din naman niya itong si BONO. Ilang sandali lamang, kumilos na ang dalawang mga bata. Nakaasinta na ang dalang baril nitong si Kimba doon sa mga nilalang. Tumatakbo na din itong si BONO. Ngunit napatitig itong si Kimba dahil ang batang paslit ay hindi sumunod sa kanya. Doon ito tumakbo sa gilid ng mga batuhan na kung susumahin hindi ito magagawa ng mga normal na tao. Pati pa nga siya, hindi niya kaya ang ginawa nitong si BONO. Napamura na lamang itong si Kimba sa gulat at pagkamangha sa kapatid nitong si BOTYOK. Mas nauna pa nga ito sa kanya, kaya bago pa magpulasan ang mga nilalang, nagpakawala na ng mga pagputok itong si Kimba. Isa agad ang kanyang tinamaan at nasapol sa katawan. Ngunit laking gulat nitong si Kimba dahil hindi man lamang iyon iniinda ng nilalang. Tumitig pa ito sa kanya ng napakatalim at pagkatapos para na itong unggoy na umigpaw ng napakataas papunta sa kanya. Kaya napatigil itong si Kimba dahil sa kanya papunta ang lima sa mga ito. Samantalang ang tatlo naman nagpatalon-talon na din doon sa mga batuhan papasalubong kay BONO. Nag-iisip agad ng paraan itong si Kimba. Ayon din kasi sa sundalong si Upong, hindi uubra sa mga nilalang na ito ang kanilang mga karunungan sa mga usal. Sinubukan ngayon na punteryahin ni Kimba ang mga ulo ng mga ito. Sunod-sunod na ang kanyang ginawang pagpapaputok sa mga ito. Ngunit mas mabibilis din ang mga nilalang na ito kung kumilos kumpara doon sa mga kanibal. Kaya napagulong itong si Kimba at napatalon papunta doon sa may sapa. Dahil kung hindi, maabutan na siya ng limang galit na galit na mga nilalang. Samantalang itong si BONO, agad na nakakalapit na sa kanya ang tatlong mga nilalang at pagkatapos sabay na pinaghataw ang bata sa mga dala nitong mga palakol.
Maagap naman na kumapit itong si Bono doon sa paa ng isa at walang pagdadalawang isip na dinala niya ito sa pagtalon pababa. Nagulat itong si Kimba sa ginawang iyon ng batang paslit. Sa mga pagkakataon na iyon, nasa tubig na itong si Kimba habang pinagmamasdan ang mga kaganapan doon sa gilid ng pangpang. Muling sinubukan niyang asintahin ang mga nilalang. Nakita kasi nitong si Kimba na sa laki ng mga nilalang na iyon, walang kahirap-hirap na nakayanan ng batang si Bono na madala ito sa baba at pagbagsak ng bata doon sa lupa, agad na pinagsasapak ang ulo ng nilalang. Tatlong sapak lamang iyon. Agad na parang tinibag ito na puno ng saging na bumagsak sa lupa at agaran na nawalan ito ng buhay. Pati pa nga ang mga nilalang, sobrang nagulat sa kanilang nakita. Napakaliit na kasi ni Bono kung ikumpara doon sa mga nilalang. Ngunit sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na napatay ng bata ang isang nilalang na iyon. Agad naman na inaasinta na ni Kimba ang isang nilalang na napatigil sa paghabol sa kanya at napalingon doon sa kinaroroonan nila ni Bono. Pagputok ng kanyang baril, agad na napabaling ang ulo ng isa nang tamaan niya ito. Ngunit hindi pa iyon sapat. Bumaling ang titig nito sa kanya at galit na galit na tumakbo papunta sa kanya. Nakataas na ang kamay nitong may hawak na palakol. Kaya ang ginawa nitong si Kimba, sunod-sunod na binira niya ang mukha ng nilalang. Umabot pa ng 5 pagputok bago ito tuluyan na natumba at nangingisay doon sa lupa. Ngayon, napagtanto ni Kimba na mapabagsak niya ito kung sa ulo ang mga tama. May dalawa pa ang papunta sa kanya, kaya ang kanyang ginawa, mabilis na pumailalim ito ng tubig at naghanap ng bagong pwesto. Samantalang itong si Bono, pinagtutulungan na itong hampasin ng mga palakol ng mga nilalang. Ngunit napakabilis na umiilag ang batang paslit sa mga ito. Mabibilis na ang mga nilalang na ito. Mas mabibilis pa doon sa mga kanibal. Ngunit talagang kakaiba ang bilis nitong si Bono. Mag-isang hinarap nito ngayon ang mga nagsilakihang mga nilalang. Isang patalon na suntok ang tumama sa panga ng isang nilalang na naging dahilan para mapatras ito at mapatigil. Ilang sandali nang subukan itong gumalaw, agad na napaluhod ito doon sa batuhan. Napakatindi ang inabot nitong pinsala dahil lamang sa isang suntok na iyon ng batang paslit.
Ilang sandali pa, hindi na iyon hinayaan pa ni Bono na makabawi ng lakas. Agad na gumulong ang batang paslit at pagkatapos umigpaw ito sa ere. Ngunit nakasunod naman sa kanya agad ang iba pang mga nilalang at agad na pinaghampas na itong si Bono. Kaya ang ginawa ng bata, umikot pa ito doon sa ere ng isang beses. Pagkatapos, itinukod nito ang isang paa doon sa batuhan at kumuha ito ng buwelo at lakas. Agad na itong bumulusok ng talon at pinatama ng bata ang kanyang siko doon sa ulo ng malaking nilalang na naging dahilan para agad itong bumagsak at hindi na gumagalaw. Agad naman na pumulot ng malaking tipak ng bato itong si Bono at muling tumalon saka inihampas niya ang batong iyon doon sa noo ng isang papaataking nilalang. Tatlong beses na ginawa iyon ni Bono na naging dahilan para mabasag pa ang bungo ng nilalang at bawian agad ito ng buhay pagbagsak doon sa batuhan. Habang itong si Kimba, nang makahanap naman ito ng magandang pwesto, agad na pinagbabaril sa ulo ang isang tumalo na din doon sa tubig. Makailang bisis na tinamaan ito ni Kimba, kaya nakalutang na lamang ngayon ang nilalang na ito doon sa tubig na wala ng buhay. Pagkatapos, ang isang nilalang na nasa gilid na ng sapa, sunod-sunod na pinaputukan niya ito. Kahit na nagtatakbo na ito sa gilid ng sapa, papalapit sa kanyang kinaroroonan, tinamaan pa rin niya ito sa may ulo at agara na din itong namatay. Matapos iyon, nagmamadali itong si Kimba na makaahon doon sa tubig. Batid niyang pinagtutulungan si Bono ng mga nilalang. Kailangan niyang tulungan ang bata. Ngunit nang tuluyan ng makaahon itong si Kimba at nagtatakbo na papunta doon sa gilid ng pangpang, nagulat na lamang ang batang sniper nang makitang nakabulagta na ang lahat ng mga nilalang at napatay na ang lahat ng mga ito ni Bono. Ngayon, nakaupo pa itong si Bono doon sa katawan ng isang namatay na nilalang at nakangiti sa kanya. Muling napamura itong si Kimba. Bulong na lamang nito. Mukhang hindi yata tao ang kapatid nitong si Butchok. Halimaw na siguro ang batang ito.